So ayan guys, ituturo ko po sa inyo kung ano ang teknik sa pagpapatuyo ng nilabhan nating puting sapatos. So yan po ay nilabhan ko kanina. Ah, lagyan po natin ng tissue, balutin natin ng tissue lahat ng sulok ng sapatos. Basta mabalutan po siya ng tissue. Dahil once na natuyo po yan, dyan po mapupunta yung mga natutuyong tubig na may kulay yellow. Dahil kadalasan pag naglaba tayo is kulay yellow ang puting sapatos. Yan, tignan natin sa dulo kung ano ang result na kanyang pagtuyo nitong nilabhan nating sapatos. O di po ba, sabi ko sa inyo, gaya ng sabi ko, bago po ito ibilad sa araw is lagyan po natin ng tissue. Para pagdating na natuyo ito is wala na po yung mga yelo na natutuyo dyan sa nilabhan nating sapatos. Ganyan po ang pangmalakasang teknik kung paano ang gawin natin para walang dumi uli itong nilabhan nating puting sapatos.